Ang Guijalo Port ay isang maliit na pantalan na matatagpuan sa bayan ng Caramoan, sa lalawigan ng Camarines Sur. Ito ay isang mahalagang lugar na ginagamit ng mga biyahero para makarating sa Caramoan Peninsula. Nakaharap ang pantalan na ito sa Lagonoy Gulf at napalilibutan ng mga luntiang kagubatan at magagandang tanawin. Noon ay masigla at masagana ang pantalan na ito. Noong panahong di pa nauuso ang land transportation, sakay ng bus galing Naga City patungo sa Caramoan at pabalik. Di na rin bumabiyahe dito ang isa sa kilalang vessel, ang Hari Ferry Boat. Ang Guijalo Port ay di na rin maaring daungan ng malalaking barko matapos bayuhin ito ng malalakas na bagyo. At isa na nga ang bagyong Rolly uh, humagupit dito at makikita ang bakas na dulot ng kalamidad yan. For more videos po mga ka-All Goods, please support my YouTube channel by hitting subscribe and share nyo na din mga ka-All Goods. Available din ang mga videos na ito sa ating Facebook page at KaGala Vlogz. Maraming salamat!